Hello mga kababayan, pasensya na po kayo kasi parang malabo yata yung camera ko. Gusto na yatang magpapalitan nito eh. Anyway, baka ito na lang muna ang iba-vlog ko kasi parang kailangan ng palitan <laughs> ito. Kailangan palitan ng camera ko. Okay. Ang gusto ko lang naman po na uh, pag-usapan natin ngayon ay yung itong nakaraang SONA kung saan alam natin kung sino-sino yung mga wala doon, yung hindi nag-attend, na kumbaga mga matataas na opisyal, mataas na opisyal ng gobyerno na kailangan dapat nandoon sila, makiisa, mag-cooperate, makinig. Nang sa ganon, malaman nila kung ano ang mga plano ng gobyerno. Yung mga nangyari, nagawa na, na-accomplish, at siyempre, yung mga future na plano. Okay, sino-sino po bang very uh, obvious na wala dito? Unang-una na ay si Sara. Naturingan pong Vice President. Siya mismo, dinesignate niya ang sarili niya na survivor, designated survivor. Ibig sabihin, yung siya yung siguradong papalit. At saka Vice President, di ba? Di ba dapat ang Vice President parating nakaalalay yan sa Pangulo? Nandiyan siya dapat lagi sa tabi, within reach, within earshot, para kung mayroon mang pwedeng ipagawa sa kanya ang Pangulo, nandiyan lang siya. At saka kailangan niyang mag- makisama. Gobyerno ito eh. Tapos, ang hindi pa maganda, talagang inamin pa niya na hindi siya mag-a-attend nung tinanong siya ng isang uh, media. Parang pinagmamalaki pa na hindi siya a-attend. Alam niyo, kung, kung ikaw ay isang matinong tao, matinong vice president, hindi mo dapat ipagmalaki yun. Hindi mo na dapat inamin pa na hindi ka attend. Bakit? Di ba mga kababayan, agree ba kayo na itong pag-attend sa mga ganitong okasyon, lalo pa na SONA, pinakamalaki, Pinakamalaking okasyon ng gobyerno sa, sa taon, sa isang taon. Tapos ganito ang gagawin niya. Hindi siya a-attend. Na para bang wala lang, hindi man lang nahiya. Walang hiya, mga kababayan. Parte ng trabaho at sinasahuran siya. Well, sasabihin ng mga, mga Sara supporter dyan na, oh, dumalaw pala sa patay doon sa Bohol. Dumalaw sa patay, nakipaglamay. Sus naman. Alam naman natin po mga Pilipino na ang lamay ng isang patay ay inaabot minsan ng ilang araw, isang linggo, minsan nga mahigit pa isang linggo. Di ba pwede naman na ipagpaliban niya, ipospone niya yung pagpunta doon? Mas importante pa yun kaysa SONA. Yung SONA isang hapon lang. Pwede naman na bago nag-SONA or after ng SONA, saka siya lumipad doon. Kundi talaga mga kababayan, talagang sinasadya. Sinasadya na nagpapakita siya ng pagkasutil. Sutil. Hindi ba't si Pangulong Marcos ay kanyang boss? Immediate boss. Tapos babastusin ng ganito? Hindi lang si P B B M ang binastos niya, kundi yung taong bayan mismo. Dahil ang pinag-uusapan dito sa SONA na ito ay yung kinabukasan ng bayan, yung kinabukasan ng mga Pilipino, na dapat nakikiisa ka. Pero hindi ka a-attend. Lalong sinabi pa niya uli sa isang media na hindi siya makikinig. Hindi daw siya makikinig. Hindi siya manonood kahit sa T V, sa cellphone, kahit anong gadget. Bakit kailangan sabihin yun? Bakit kailangan sabihin? Parang ipinangangalandakan pa yung kanyang kabastusan. Isa pong malaking kabastusan ito, itong ginawang ito. Ikaw ay isang pang, ikaw ang pangalawang pangulo. Ikaw ang papalit kung sakasakali. Tapos wala ka doon. Dapat nandiyan ka parati sa tabi ng presidente para kung sakaling dumating ang panahon na papalit ka sa kanya, o di marami ka natutunan. Di ba? Marami ka dapat natutunan sa iyong pagsama-sama, pagdikit-dikit.
Dito lang po talaga ipinapakita na ang tawag niyan dito sa amin sa Bicol, walang ugali. Wara ugali. Kulang sa, walang disiplina. Diyan po ako madalas kong itanong na anong klaseng pagpapalaki ng magulang ang ginawa dito sa mga Duterte na ito. Kasi even Congressman Pulong Duterte hindi rin nagpunta. Absent. Sa bagay, matagal na daw na hindi na niya nagpapapasok eh. Absent lagi. Mula nung binawasan yung kanyang pork barrel. Ganyan ba? Ganyan ba ang lingkod ng bayan? Ganyan ba ang mga opisyal ng gobyerno na sinasahuran ng taong bayan? Isa pa sa hindi dumalo, ay dalawa pala. Itong si Bato dela Rosa at saka si Bong Go. Well, si Bato dela Rosa talagang inanunsyo na niya na hindi siya pupunta. Dahil nga, dahil doon sa pagkakabito nung kanyang proposed bill. Sus, alam niyo itong mga mga D D S na ito, mga kababayan, itong Duterte camp, parang mga isip bata eh. Mga kulang-kulang. Porke hindi pinirmahan ng Pangulo, hindi ka na uh, iisnabin mo yung SONA. Ganyan ba? Ganyan ba dapat umasta ang isang senador? Hindi ba dapat ang gawin mo, kung may mali doon kaya hindi pinirmahan, edi ayusin mo, i-revise mo, ulitin mo, hanapin mo yung depekto. Gusto mo pala, unang submission mo, aproban ka agad. Kahit na, kahit na may mga defect. Dahil may mga depekto daw, sabi ni Pangulo. Siguro kung yung boss mo, yung Pangulo mo ay si Duterte, eh baka approve-approve na lang yan. Approve without thinking. Approve without reviewing. Grabe mga ugali ng mga ito. Bong Go, ganun din. Nagpapakita lang kayo ng mga kabastusan ninyo. Kaya mga kababayan, yan ba? Iboboto pa ba natin yan? O, may isa pang D D S din dito na umattend nga, pero parang hindi naman inappreciate yung speech ng Pangulo. Kapatid pa niya pati ha, si Imee Marcos. Di ba? Yung mga, yung mga tao, yung mga nando doon, puro sila standing ovation at pumapalakpak. Pero si Imee Marcos hindi. Nakaupo lang siya. Anong ibig sabihin? Hindi siya sang-ayon.
Hindi siya sang-ayon sa mga binabanggit, mga ibinabalita, at mga accomplishment, mga plano ng kapatid niyang Pangulo. Anong klaseng kapatid ito? Tapos eh, nagbabalak pa na tumakbo uli. Huwag ka na tumakbo, Imee. Hindi ka namin kailangan. Hindi ka kailangan dyan sa Senado. Wala ka namang ginawa eh. Wala kang silbi. Bastos ka pa. Buti pa hindi ka na lang nag-attend kagaya ni Sara, best friend mo. Nag-attend ka nga, pero nandyan ka. Talo ka pa ng mga kasamahan mo, buti pa si Risa Hontiveros eh. Na-appreciate yung ginawa ng Pangulo, ikaw hindi. Nagpapakita ka lang kung gaano kasama ang ugali ninyong dalawa ni, ni Sara. Yan mga kababayan, yan. Wag na wag na nating papanalunin yan. Mga walang kwenta yan eh. Walang kwentang senador. Walang kwentang lingkod. Walang kwentang humahakot lang. Humahakot lang ng pera ng bayan. Saan ka makakita? Buti pa si... Noon, pinagtatawanan natin si Leni Robredo dahil kesyo lutang, lutang magsalita. Mariosip mga kababayan, mas malala pala itong si Sara Duterte. Mas malala. Wala, walang sinabi. Mas edukada ang di hamak itong si Leni Robredo kaysa kay Sara. Mas, mas pwede-pwede pa na maging pangulo kaysa Sara Duterte. Di ba? Ito si Sara, ito ang mas lutang. Ito ang totoong lutang. Di ba? Lutang ang mga sagot sa tanong eh. Tapos, hindi marunong sumagot. Hindi marunong sumagot sa tanong. Kaya minsan ang mga, mga sagot niya, mga misteryoso, yung mahirap intindihin, nagpapahula, gagawin ka manghuhula. Di ba? Cryptic. Sus Mariosip mga kababayan, mag-isip-isip po tayo. Wag na wag nating, hindi lang si Sara, kahit sino sa mga Duterte. Kawawa po mga kababayan sa totoo lang. Hindi ito, hindi ito, hindi ito salita dahil nasusuya tayo kay Sara. Kundi ito po ay talagang katotohanan na kapag si Sara po, kapag si Sara ang pumalit naging pangulo ng bansa, Sara or Imee or any of the Dutertes, Kawawa po ang bayan natin. Kawawa. Kawawang kawawa. Akala nila magagaling sila. Alam mo kung magsalita pag sinisiraan si Bongbong Marcos? Ganun na lang. Ganun na lang kung magsipagsalita. Ang sasama ng mga sinasabi. Samantalang, ewan ko ah, sa palagay ko po mga kababayan, alam nila ang totoo. Alam nila ang totoo kung ano talaga ang mga magagandang ginagawa ni P B B M. Hindi lang nila matanggap, ayaw nilang tanggapin. Kasi gusto nga nila, kasi kung sasabihin nila na approve sa kanila yung mga ginagawa ni P B B M, siyempre, mas lalong mamahalin ng taong bayan si P B B M. Kaya ang ginagawa nila, siraan, siraan lang ito ng siraan, kahit alam nila na maganda ang ginagawa. Dahil gusto nila sila. Nakikita siguro nila mga kababayan na tila baga dito sa uh, Marcos administration ay walang-wala na silang maaasahan. Wala silang maaasahang kahit ano, na kahit posisyon. Alam nyo, kung nagsipagtino lang ang mga ito, kung hindi lang nila sinira-siraan si P B B M, like uh, Harry Roque, what if kung naging mabuti lang siya, kung naging maayos lang siyang tao, hindi kaya posible na bigyan din siya ng, ng isang posisyon sa gobyerno? Eh kaso inuna yung, inuna yung inggit, inuna yung paninira, yung kabastusan. Tingnan mo, hanggang ngayon hindi tumitigil. Hindi tumitigil. Kahit na ipinaalam na ng gobyerno na mananagot sila dito sa ikinalat nilang video, wala, ang yabang pa rin. Hindi raw sila natatakot. Talagang pinaninindigan yung masama nilang ginagawa. So, mga kababayan, tapos tatakbo pang senador yan. Na akala mo naman mananalo. Kaya mga kababayan, di ba? Sana po itong mga mga D D S, mga kamag-anakan nitong mga D D S na nalilinlang nila, sana tayo na lang po mismo ang medyo bumiling sa kanilang utak pag-iisip. Kasi, siyempre yan, mga pamipamilya niyang mga D D S na yan, marami yan silang na, marami din yan silang nabubudol, na uuto, na iimpluwensyahan. Kaya tayo po, tayong mga pro-government, Paramihan na lang ng naimpluwensyahan, di ba? Anyway naman, mas marami naman tayo eh. Mas marami tayo kaysa sa kanila. Kaya mga kababayan, ipagpatuloy po natin ang ating paglaban para sa ating bayan. Dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Okay? Thank you for watching and uh, see you soon. Bye.